Ay mayroong isa pang awitin na nung nasa kapangyarihan si Pangulong Duterte, ginawa ko. It wasn't a campaign song. Ang title nito ay Tunay na Laya. Yung mga nagpunta sa ibang pagtitipon natin, baka naalala nyo to. Libre ba ang kalayaan? Libre. Katulad po, ulit-ulit ko lang naman sinasabi, paano ba pinaglalaban yung kalayaan kundi ang ating pagsasalita? At paano natin paglalaban kung bawal magsalita? Ang lagi nilang justification, halimbawa sa Facebook, sasabihin nila, eh private yan eh. Di ba? Pribadong kumpanya daw, tas foreign, so hindi daw nila para pwedeng i-regulate. Pag may mga kasinungalingan, o kaya pag may kinikilingan na partido yung Facebook, wala tayong magawa dahil private daw. Naniniwala ba kayo doon? Kasi para sa akin, katulad halimbawa ng mga telepono, dati private naman ang telephone na companies noong araw. Pero if it is imbued with public interest, meron tayong ano doon, meron tayong stake. Pwedeng pakialaman ng bayan yon. Pwede nating i-regulate. Dapat patas ang laban kahit sa Facebook, kahit Instagram, Twitter, or kung ano pa man. Kasi doon tayo nag-uusap eh. It is a digital town square. Pero, kung mapapansin nyo, tuwing merong issue, napakadaling patayin ng boses natin. Pero yung boses nila, ulit-ulit, pati artista. Tama? Napakahirap kung ganun po ang laban natin. Hinding-hindi na tayo makakapagpalit ng representasyon kung gusto natin palitan. Hindi natin masasabi kung hindi natin gusto yung pamamalakad sa bayan natin. May bayad po kasi talaga ang kalayaan. Handa ba kayo magbayad? Dapat po talaga may bayad ang kalayaan. Pero sana hindi dugo. Sana po yung magsalita tayo, pwede na. Tunay na laya. Kay tagal na natin hiwa-hiwalay, kampi-kampi, away-away. Tingnan mong tunay ang buhay ng masa, malayo pa sa malaya.
Kay tagal pa natin magsasama-sama. Simula pa lamang, kumbaga sa drama. Okay pa ba kayo? Ang kinabukasan gaganda ang kulay, kung sang-ayon tayo sa tunay na kalayaan, pinaglalaban ang kalayaan, may kabayaran. Nararapat lumaban isang pinuno, ang sukli ng bayan masunuring puso. Kung sabay-sabay natin makamit ang tuntunin, makakamit na ng bansa ang tunay na laya.
Ayan, ayan si Sir
Tunay na laya.
Bondoc. Kaya gusto nyo makita, ayan na siya. Gusto nyo makita do? Ayan guys, si Jimmy Bondoc yan.
Laya. Kailan pa ba natin makikilala
Shoutout sa inyo dyan lahat sa Pilipinas watching from Bahrain. Ayan, maraming salamat.
kung sinong kaaway, kung sinong kasangga? Sama-sama sino ang mag-aadya, patago na tayong dinaya.
Kahit dito ako sa bahay ay halo lang ako sa dami ng tao. Inggit tuloy ako. <laughs> Okay lang yan, sir. Pagaling po kayo at punta kayo dito.
Ang kalaban natin ay butas na batas, lambat na may takas, ang mga marahas.
Sir Pinoy ako. Ayan, maraming maraming pong salamat sa iyong pa-blessing. God bless us all. Maraming salamat, Sir Pinoy, ha. Ingat po kayo palagi, Sir Pinoy.
Kung nagdurusa ang mabubuting tao, ito ba ang tinatawag nyo na kalayaan? Pinaglalaban ang kalayaan, may kabayaran. Nararapat Isang pinuno, ang sukli ng bayan, masunuring puso. Kung sabay-sabay natin mahalin ang tuntunin, makakamit na ng bansa ang tunay na laya. Tunay na laya. Lumaya. Lumaya. Maraming salamat po. Ituloy lang po natin ang laban at mabuhay ang pangalang Duterte! Mabuhay ang Maisug! Mabuhay ang Pilipinas!
Mabuhay! Thank you very much, Mr. Attorney Jimmy Bondoc. Once again, palakpakan po natin, Jimmy Bondoc.
Maraming salamat. Ayan. Ako, tatakbo pa siya sa Santa Rosa. <laughs> Maraming maraming salamat, Jimmy. And yun nga ang isang mensahe.
Alam niyo po ang pakiusap ng ating organizers, ang ating mga kaibigan, ng mga vloggers. Ano lang po tayo, dito lang po tayo sa tabi para naman yung mga kapatid natin sa likod ay libreng makapanood naman. Salamat! Okay, Miss V.
Ang isang malayang bansa ay dapat ipinaglalaban. Ayan, yan ang mensahe ni Jimmy Bondoc. At syempre marami pa tayo magsasalita ngayong hapon na ito.
Yes. And in fact, may tatawagin po tayo, but before that,